Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat, magandang hapon, magandang gabi. At kung bago lang ako kayo sa aking channel, please subscribe at click na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At uh, siyempre mo mga, po mga kalingap, unang araw po natin dito galing po sa ating bakasyon ano. At uh, ngayon po ay papunta na po tayo ngayon sa lighthouse para unang-una po bibigay po natin si Dudong Roy ng ating pasalubong ano, yung <laughs> lansones lang ho at uh, yun lang ho ang. So ngayon mga kalingap, siyempre huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po mga kalingap, samahan nyo ako at uh, pupunta ho tayo ngayon sa lighthouse. So kahit wala sila doon sa lighthouse sila Kuya Val ano, wala kasi ay pupunta pa rin ho tayo doon dahil uh, uh, may pasalubong rin ho tayo sa kanila na yun ho dala natin sa Kalib, galing Kalibo ng lansones. Ayan po mga kalingap, ayan.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan po mga kalingap, good morning po. So ngayon nandito na tayo sa Daet. At uh, meron po tayong dalang uh, kon, ano, itong lansones. At uh, dadala naman ho natin doon kay Kuya Val sa lighthouse po at pupunta tayo doon ngayon. Pupunta tayo doon ngayon at siyempre kahit po wala sila Kuya Val, ano, nandun naman po yung kanyang dalawang anak. So uh, at saka nandun po si Kuya Kins. Ewan ko kung ibang kung sino pa nandun. At uh, hati-hatiin na lang po natin itong dala nating lansones ano, para sa kanila. Meron na rin sila Dodong eh, kay at yung kay Langga, Langga niya. So ayan po mga kalingap, lagyan na natin to sa plastic para madala na rin ho sa kanila ano. Pagsabay-sabay na natin at nga, ngayong umaga po ay pupunta tayo doon. Ayan po mga kalingap, magandang umaga po sa inyong lahat.
Kita yung sinampay sa kabilang bahay. Ready to go na si Marios Vlog.
Kaya lang di ko na napapalitan tubig.
Mamamahoy ko dyan. Ano, nag-andar man na?
Mm-mm. Oh, yung phone.
Ayan po mga kalingap, good morning po. So ngayon po nandito na tayo sa lighthouse ngayon. Sa tagal po ng ating bakasyon ay nakarating na rin po tayo dito sa lighthouse. <laughs> Update lang po mga kalingap. So ito na po tayo.
Natawa din.
<laughs>
Tatawa siya.
Andito na po tayo sa lighthouse. Ano mga kalingap, update lang ho tayo kasi medyo matagal ho tayong uh, hindi nakarating dito. Ano? Kaya parang miss na miss ko na ho itong lighthouse. Parang uh, gusto ko nang yakapin. Kung pwede lang ho, yayakapin ko ito ng buo.
Ay, pwede yan.
Niyakap ko na.
Luluto
Ayan. At siyempre po, nandito po yung ating mga kasama <laughs> lagi. Ayan po.
Yan.
Yan, shoutout po mga kalingap. Eh, siyempre, nakita natin si Bro Mario. Siyempre, masaya tayo at nandito na, bumalik na si Bro Mario kaya mga kalingap.
Ay, April boy po yan.
Huwag niyo pong, yan, April Boy ng uh, Kalingap. Yan, Marios Vlog.
Ayan.
Pakisupport po mga kalingap, Marios Vlog po.
Ayan po, marami pong salamat. Yan po, suportahan din po natin. Kalingap Gilbert. Ayan po, wag po natin kalimutan.
Ah!
Ayan. At siyempre po, nandito pa po ang ating isa pa rin. Ano? Ayan, si Ko, hindi pwede kasi. Ayan po mga kalingap, nandito po ang ating siyempre.
Ayan po mga kalingap, ayan. Nakasama ulit natin yung lagi natin kasama sa ano, pag-i-scout, si Kuya Omar. Ibang-iba ka na ngayon bro, ano?
Oo nga eh.
Babae, babae.
Dati wala ka man dito.
Babae, babae ka na.
Ayun nga po nga mga kalingap, ano, kahit wala man po tayong pasalubong sa kanila, ano, at uh, kung nakita nyo,
Yan. Ay, salamat pala sa ano, sombrero.
at kung nakita nyo mga kalingap, ano, kung nung nandun ako sa, nandun po ako sa Aklan, ano, ang palagi
Yan.
Salamat sa ano, Tupperware.
ko pong napapa, naipapakita sa inyo yung lansones. At kahit papaano po mga kalingap, nakadala po kami.
Ay, bro, hindi lansones yun. Na ito, oh, <laughs> bawang.
Bawang, bawang. Ah, salamat po sa Tupperware na pink.
Lansones. Bawang po.
<laughs> Tupperware na pink po.
Salamat po sa bawang na dala ni Bro Mario.
Ayan po, syempre mga,
Lansones bawang, bro.
ayan po mga kalingap, kahit uh, sa ganun po, hindi po natin sila nakalimutan, ano, na padalhan po na kahit na kakaunti lang po ang uh, kwanton kasi ano yun yung, hindi, unti lang yung uh, uh, sa baggage hand carry,
Hindi marami. Hindi marami.
Ay, oo.
seven, seven kilo lang.
Okay.
Kaya kahit na papaano po gumawa, gumawa tayo ng, uh, ng paraan ano para makadala dito ng
Maraming salamat po sa regalo. Bawang.
Ay, grabe.
uh,
Grabing effort po, mga
<laughs> Grabe.
lansones po.
kalingap.
Yan po ang uh, ayan, marami po salamat mga kaibigan, mga kalingap.
Galing pa po itong Aklan, bawang.
At ayan na muna po at uh, hanggang dito na lamang muna.
Pakita mo yung mga kanin sa ano.
At siyempre po mga kalingap, huwag po natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab.
Lagi mo yung mga kanin.
At siyempre po ang inyong lingkod, Marios Vlog po, in-update ko lang ho kayo.
Yan, yan.
<laughs>
Power talaga. Power talaga.
Ayan po, marami pong salamat.
Ayan na, ayan na.